Ang sabi ng Diyos, huwag mong ubusin ang oras mo sa kanila. Kaya huwag mong ubusin yung oras mo sa mga taong katulad nila. Kasi sarado sila. They will not accept your words and they will not appreciate it. Hi everyone! Welcome to Marisol Templo Talks. This channel is all about real talk, current events, and everyday life, grounded in faith, family, and truth. Dito, open po tayong pag-usapan ang mga isyung may kabuluhan at makakatulong sa paghilom, pagbangon, at paglago natin sa totoong buhay. Huwag masyadong seryoso kay Lord. Enjoy life muna. Narinig nyo na yan? Mga ka-faith, napakadelikado po niyan. Napaka, that's really a very dangerous influence. Kaya malinaw ang sabi ng Diyos, have nothing to do with them. Divisive people. Titus three verse ten, warn a divisive person once, then a second time. After that, have nothing to do with them. Napakalinaw po niyan, have nothing to do with them. Sino ba sila? Sila ang mga mahihilig sa chismis. Ayan, mga tinamaan. Laging may kagalit, gumagawa ng grupo-grupo sa church o sa pamilya. Ito ang mga pasimuno ng kaguluhan. Kaya ang sabi ng Bible, dalawang beses mo lang daw po, uh, dalawang beses mo lang sila bigyan ng warning, then walk away pag hindi pa sila nagbago. Kasi mahirap na, no, mahahawa ka na sa kanila. Mockers and scoffers of God. Sino ba itong mga ito? Ayon po sa Proverbs nine verse eight, do not rebuke mockers or they will hate you. Totoo po yan. Ito yung mga taong pinagtatawanan ang pananampalataya. Marami pong ganyan. Minamaliit ang salita ng Diyos at ayaw tumanggap ng rebuke. Sila yung mga atheist. Minsan mga taong sarado ang puso sa katotohanan. Ang sabi ng Diyos, huwag mong ubusin ang oras mo sa kanila. Kaya huwag mong ubusin yung oras mo sa mga taong katulad nila. Kasi sarado sila. They will not accept your words and they will not appreciate it. Proud and arrogant people or Christians. James four verse six, God opposes the proud but gives grace to the humble. Mayabang, hindi marunong tumanggap ng payo, laging tama sa sarili.
Ang pride ay ugat ng rebellion at ang Diyos mismo ang kumakalaban sa kanila. Kaya, have nothing to do with them. Iwasan sila. Lalo na rin ito po, bad influences. They are the evil companions. Who are they? First Corinthians fifteen verse thirty-three, bad company corrupts good character. Sila ang mga kaibigan na dahan-dahan kang hinihila palayo sa Diyos. Mahilig mag-aya sa bisyo. Oh, ang daming mga bisyo, di ba? Kung ano-anong bisyo. Panonood ng malalaswa, o, di ba? O puro kamunduhan ang topic sa mga usapan. Akala mo harmless sila, pero sila pala ang sumisira sa conviction mo, sa values mo, sa spirit, spiritual life mo. Ito pa, hot-tempered and violent people. Bakit natin sila iiwasan? Proverbs twenty-two verses twenty-four to twenty-five. Do not make friends with a hot-tempered person or you may learn their ways. May kilala kayong ganon? Mga taong palasigaw. Lagi na lang nakasigaw. Bayolente. Madaling magalit. Hindi lang sila nakakatakot. Nakakahawa rin ang ugali nila. Isang araw, baka ganyan ka na rin kung palagi mo silang kasama. Kaya iwasan po natin sila. And last, greedy and materialistic people, or Christians, especially Christians. Ephesians five verse five, no greedy person, such a person is an idolat-, idolater, has any inheritance in the kingdom of God. Wala silang inheritance kay Lord. Gahaman sa pera, sa power, sa gamit, lagi na lang pera, pera, pera ang iniisip. Ang sabi ng Diyos, ang ganitong uri ng mga tao ay idolater. Sumasamba sa yaman imbes na sa Diyos. Malinaw po yan. So alam niyo naman po, kadalasan, di ba? Mostly topic natin yan ngayon, di ba? O, sa ating gobyerno. Hindi lahat, pero kadalasan. Mga ka-faith, malinaw po sa salita ng Diyos. Love is not always about tolerance. Love also sets boundaries. Hindi lahat ng tao ay dapat mong bigyan ng access sa puso mo, sa tahanan mo, sa buhay mo, o sa pananampalataya mo. Yes, mahalin mo sila, mahalin natin sila, oo, ipag-pray natin sila, pero hindi ibig sabihin na kailangan mong makisama sa kanila palagi. Kasi hindi naman natin maiiwasan makasalamuha sila eh. Pero iba kasi yung lagi mo silang kasama. Ibang usapan yon. Ang Diyos mismo ang nagbigay ng babala para protektahan tayo Hindi para tayo'y manghusga, kundi para tayo'y mamuhay sa kabanalan. Pagkat dito po tayo tinawag ng Panginoon, eh, mamuhay tayo sa kabanalan, karunungan at katotohanan. Kaya piliin nating lumakad kasama ang mga taong nagtutulak sa atin papalapit sa Diyos, hindi palayo. Opo, piliin nating mabuti ang mga taong kasakasama natin lagi. Mga ka-Real Talk, mga ka-Faith, kung na-bless kayo sa video ito, huwag niyo naman pong kalimutang i-like, mag-comment na rin kayo, i-share nyo. Let's spread this faith para maraming mata ang mamulat sa kung sino ang dapat nating bigyang pansin at sino rin ang dapat nating layuan. Ano? This has been your faith-based real vlog for today. Ako si Marisol, and remember, truth is love and love protects. God bless you. Stay wise, stay humble, and stay close to Jesus. And just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love. Thank you so much for watching. See you in my next vlog.